Tila kuya na nagpayo si Rain or Shine Elasto Painter star Beau Belga sa mga celebrity na sumusubok pumasok sa politika. Sa Instagram post ni Belga, binahagi nito ang ilang quote sa mga kilalang personalidad na piniling wag pasukin ang mundo ng public service. Isa rito si Dolphy, kung saan nabanggit nito na masasayang lang umano ang boto ng mga tao sa kanya dahil wala naman siyang alam pagdating sa pagiging politiko. Ayon naman kay Eat Bulaga host Vic Sotto, hindi niya kailangan maging public servant para makatulong sa ibang tao dahil nagagawa naman niya ito sa pamamagitan ng kanyang noontime show. Si Vice Ganda rin, ito ang naging kanyang opinyon kung saan alam niya na kaya niyang manalo, pero pinipili niyang huwag tumakbo dahil baka ipahamak lang umano niya ang bansa. Ayon kay Beau, dapat na ganito ang maging mindset ng mga celebrity na gustong pumasok sa politika at huwag basta tira lang ng tira. Payo niya sa mga nagtatangka sa eleksyon, dapat ay pag-aralan nila ng husto ang kanilang papasukin trabaho kung nais nilang maging halal ng bayan. Natuwa naman ang mga followers ni Belga sa kanyang opinyon tungkol sa eleksyon na sinasabing hindi dapat maging last resort ang politika ng mga celebrity na patapos na ang karera sa larangan kung saan sila unang nakilala.